Isa lang ang pangarap ni Luna, ang makatagpo ng mayamang lalaki na kanyang pakakasalan nang sa ganoon sila ay maiahon sa kahirapan ng kanyang buong pamilya. Laki sa hirap si Luna at sawang-sawa na siya sa ganoong pamumuhay. Talagang naiirita na siya sa pagkain na palagi na lamang nakahain sa kanilang hapagkainan. Tigi isang sandok ng kanin at hati-hati pa sila sa isang kakapiranggot na tuyo. Kung hindi lang sana naganak ng marami ang kanyang mga magulang, hindi sila maghihirap ng ganoon. Wala nang ang trabaho ang mga ito, anak pa ng anak. Napabuntong hininga na lamang si Luna habang nakatingin sa kanyang mga kapatid na nag-aagawan ng tuyong ulam nila ng tanghaliang yun. Wala namang natira sa kanya, kaya alam niyang magtsatsaga na naman siya sa asin at saka suka. Minsan, hindi maiwasan ni Luna ang bulyawan ng kanyang mga kapatid. Palaging mainit ang ulo niya at naiinggit siya sa mga kaidaran niya na hindi naman mahihirap sa buhay. Naiisip niya kung bakit niya nararanasan ang lahat ng yun. Siya ang panganay at sampu silang magkakapatid. Nabubuhay lamang sila sa pamamasura niya at ng kanyang tatlo pang mga kapatid. Habang ang kanilang mga magulang, bagamat pareho pang malalakas, wala nang ibang ginawa kundi ang manatili sa bahay at gumawa ng bata. Pareho yatang mahilig ang kanilang mga magulang kaya siguro ganoon. Gusto man sanang ilabas lahat ni Luna ang lahat ng kanyang saloobin, ngunit pinipili niyang manahimik. Ayaw niyang marinig na naman ang bunganga ng kanyang ina. Pinili na lamang ni Luna na pumasok sa silid kung saan sampu silang magkakapatid ang nagsisiksikan. Naguguluhan na talaga siya sa ingay ng mga kapatid na animoy patay gutom na nag-aagawan ng kanin. labing-walo anyos pa lamang si Luna. Grade six lang ang kanyang natapos dahil hindi kaya ng kanyang mga magulang na siya'y pag-aralin. Wala siyang ibang nakikita sa araw-araw kundi ang basurang buhay na mayroon sila. Basura rin ang palagi niyang kinakalkal. Talagang nagsasawa na siya sa amoy ng mga bulok na basura. Sa siyam pa niyang mga kapatid ay anim ang babae at tatlo ang lalaki. Puro lalaki ang tatlong sumunod sa kanya na may edad na labing-siyete, labing-sais at kinse anyos na siyang katuwang niya sa pamamasura. Minsan talaga, pinangarap din ni Luna na makaahon sa hirap. Kaya naman, inaral niya ang mag-ayos ng kanyang sarili at naging malinis siya sa kanyang katawan. Batid niyang marami rin ang papatol sa kanya, lalo at maganda rin naman siya. Sa kabila ng kanyang pamamasura, makinis ang kanyang balat. Yun lang ang tangi niyang maipagmamalaki.
Pagkatapos nga niyang kumain, naligo siya at aalis siya. Magbabaka sakali siyang baka may mahanap siyang lalaki na handang tumanggap sa kanya nang sa ganoon makaalis na siya sa buhay na meron siya. Sa park nga siya tumambay ng araw na yun at alam niyang maraming pumupunta ron. Yun na ang nakagawian ni Luna. Ngunit sa ilang araw at linggong ginagawa niya yun, wala talaga siyang nahanap hanggang sa hindi inaasahang daanan siya ng isang magarang sasakyan nang minsang naglalakad siya pauwi. Hindi siya kinabahan at hinintay na bumaba ang may-ari ng sasakyan. Nakita niya ang isang matandang lalaki na sa tansya niya, nasa edad sesenta anyos. Mataba ito at sa unang tingin pa lang niya rito, masasabi niya nang may iba itong balak. Ngumiti ito sa kanya, tsaka tuluyang lumapit. Hinintay naman niya itong magsalita. Sinabi nito kung okay lang daw ba na ihahatid siya nito. Naisip ni Luna na kung handa ang lalaki na pakasalan siya, papatol talaga siya. Makaalis lamang sa buhay na mayroon sila. Pumayag siya sa alok ng matanda kahit pa hindi niya ito kilala. Pinagbuksan pa siya nito ng pinto ng mamahaling sasakyan. Kaya naman, sumakay na siya. Malamig sa loob sapagkat malakas ang aircon. Hanggang sa narinig niyang sinabi nito ang pangalan nito na si Greg. Hindi niya inaasahan ang sunod na inalok nito sa kanya. Inalok lang naman siya nito ng twenty mil kapalit ng isang gabi. Halos lumuwa ang mata ni Luna dahil buong buhay niya hindi pa siya nakakahawak ng twenty mil. At kapag pumayag siya sa kagustuhan ni Greg, mahahawakan niya na ang ganoong halaga. Kaya naman sa kanyang kagustuhan ay pumayag siya. Laking tuwa ng matanda nang dalhin siya nito sa isang mamahaling hotel. Manghang-mangha si Luna sa kanyang nakikita. Mamahalin ang lahat ng gamit sa hotel room na inukupa nila. Talagang kay lalambot ng sofa't kama. Hindi naman siya ganoon ka-inosente pagdating sa gagawin nila ni Greg. Kaya naman, inihanda niya ang kanyang sarili. Pumasok muna si Greg sa loob ng bathroom at iniwan siyang nakaupo sa dulo ng isang malambot na kama. Nakikinita-kinita niya na ang perang kanyang mahawakan mamaya lamang. Kaya naman, matyaga siyang naghintay hanggang sa lumabas na ng banyo si Greg na nakatapi lang ng tuwalya. Sinabihan siya nitong maghugas sa loob ng bathroom na kanya namang sinunod. Nang masiguro niyang malinis na ang kanyang katawan, tsaka siya lumabas. Napangiti si Greg sa kanya at sinenyasan na siyang lumapit. Bahagya siyang kinabahan, ngunit iniisip niya ang perang kanyang makukuha. Tiwala naman siya na tutupad ang matanda sa kanilang usapan. Bahagya pang napaigtad si Luna nang maramdaman ang magaspang na kamay ng matandang si Greg na banayad na humaplos sa kanyang pisngi.
Maya-maya lamang, hinila na siya ng matandang si Greg sa kama na kanya namang pinaunlakan. Nahiga ito sa kama at alam na kaagad niya na siya ang magdadala sa kanilang haharaping laban kung saan pareho silang makakarating sa dulo. Agad na ngang pumwesto si Luna at niyakap si Greg. Hindi alam ni Luna kung bakit nakakaramdam siya ng kakaibang tuwa. Nang mag-isa ang kanilang mga katawan, hindi na napigilan ni Greg na maglikha ng ingay. Talaga nga sigurong napakasaya. Napapapikit si Luna ng mga sandaling yun. Hindi niya alam kung saan kakapit. Parang baliw si Luna na hindi malaman ang gagawin. Naisip niya na bukod sa masisiyahan siya, magkakaroon pa siya ng pera. Ginalingan niya ang ginagawa niya. Kaya naman, awang ang mga labi ng matanda at ganoon din naman siya. Habol nilang pareho ang kanilang paghinga at talagang mas lalo pang sumidhi ang nararamdaman nila. Naalala tuloy niya ang una niyang naranasan nun sa ilalim ng tulay kasama ang basurero rin na kanyang naging nobyo. Grabe rin ang kanilang ginawa nun, lalo na at magkaedad lamang sila. Gigil na gigil ang nobyo niya noon kahit pa dalawang araw siyang walang ligo ng mga panahong yun. Hindi man lang nagdalawang isip ang kanyang nobyo noon, nasisirin ang malalim na balon. Pareho silang nasiyahan ng araw na yun kahit pa puno ng basura ang paligid. Para kay Luna ay isa iyong magandang karanasan. Kung hindi na nga lang namatay sa sakit ang kanyang nobyo, sana sila pa rin hanggang ngayon. Dahil kasi sa hindi malinis na kapaligiran, namatay ito dalawang linggo pagkatapos ng may nangyari sa kanila. Biglaan lamang ang pagkawala nito, kaya naman nasaktan si Luna. Sa katunayan, palagi niyang namimiss ang kanilang ginagawa nun na kailanman hindi na nila magagawa pa. Ngunit ngayon ay kanyang ginagawa kasamang isang matandang lalaking si Greg. Hindi bali na at magkakapera naman siya. Ilang minuto pa, hindi na napigilan ni Luna na mapahiyaw nang maramdaman na malapit na siyang makarating sa dulo. Pasidhi ng pasidhi ang kanyang nararamdaman at kulang na lamang mawalan siya ng kamalayan. Napapagod na siya, ngunit hindi niya yun ininda at nagpatuloy lamang. Kailangan niyang makarating sa dulo sa lalong madaling panahon at alam niyang kapag natapos si Greg at nauna ito sa kanya ay hindi siya makakarating sa dulo. Hindi naman siya nabigo at ilang saglit pa, sabay nga nilang narating ang dulo. Nakagat pa niya ang kanyang pang-ibabang labi.
Pareho silang hiningal at pawisan, samantalang walang ibang ginawa ang matanda, kundi ang mahiga lamang. Sinabi naman ng matanda sa kanya na talaga namang nabigay nito ang gusto nito. Kaya naman, laking tuwa ni Luna nang magbilang ng pera mula sa pitaka ang matandang si Greg. Saktong twenty mil nga ang binigay nito sa kanya at hindi lang yun. Bago siya umalis, sinabi ng matanda sa kanya na nais daw nitong maulit muli ang ginawa nila. Sa madaling salita, gagawin daw siya nitong sugar baby. Napangiti na lamang si Luna. Bukod sa nasiyahan, naabot niya rin ang kanyang pinananabikan. Masaya siyang umalis at dumaan muna sa pamilihan. Maraming pagkain ang kanyang binili. Alam niyang matutuwa ang kanyang mga kapatid at hindi na mag-aagawan sa pagkain ng mga ito. Kinabukasan na lamang siya bibili ng isang sakong bigas at masyado ng gabi. Malawak ang ngiti sa mga labi ni Luna. Kung araw-araw niya iyong gagawin, tiyak na may twenty mil siya araw-araw. Malaki na iyon para sa pangangailangan nilang mag-anak. Tuwang-tuwa si Luna habang pinagmamasdan ng kanyang mga kapatid at magulang na masayang-masayang pinagsasaluhan ng mga pagkain kanyang binili. Litsong manok ang kanilang ulam at talagang paborito iyon ng lahat. May natira pa sa pera niya, kaya naman iipunin na lamang niya iyon at kinabukasan, bibili siya ng kanyang damit nang sa ganoon, mas lalong mahumaling sa kanyang matandang si Greg. Nang gabi ngang yon, halos hindi makatulog si Luna. Iniisip niya ang mga nangyari. Iniisip niya na sana kinabukasan, ganoon pa rin, magkakapera ulit siya at makakatikim ng saya. Kinabukasan, alas otso ng umaga umalis si Luna upang mamili. Isinama niya ang kanyang kapatid na sumunod sa kanya at kailangan din niya ng tagabitbit. Bumili siya ng ilang pirasong bestida at binilhan din niya ang kanyang kapatid. Pagkatapos, kumain sila ng tanghalian doon sa isang karinderya. Alas dos na ng hapon nang pauwi niya ang kanyang kapatid, dala ang kanyang mga pinamiling damit at bigas. Balak kasi niyang abangang muli ang matandang si Greg katulad ng kanilang pinag-usapan. Nang makasakay ng tricycle pauwi ang kanyang kapatid, ay tsaka naman siya nagpunta kung saan siya daraanan ni Greg. Naghintay siya roon ng ilang oras at talagang hindi siya nagsawa. Alam kasi niyang darating ang matanda. Halos hindi siya makapaghintay pa na muli niyang matikman ang kamandag ng matandang si Greg. Sa kabila kasi ng edad nito ay talaga namang siya'y naaadik. Nang sa wakas, namataan ng dalaga ang mamahaling sasakyan ng matandang si Greg. Hindi siya nabigo nang huminto yun sa kanyang harapan. Kaya naman, binuksan niya na ang pinto sa front seat. Ang nakangiting mukha ni Greg ang bumungad sa kanya.
Alam na agad ni Luna ang mga bagay na nasa isip ni Greg at maging siya, nagagalak sa iniisip. Tiyak na malaking pera na naman ang kanyang matatanggap mula sa matanda. Oras na mapasaya niya ito ng gabing yun. Ngunit bago siya nito dinala sa motel, dumaan muna sila sa isang mamahaling restaurant kung saan purong mayayaman lamang ang nakakapasok. Hindi siya makakapasok sa ganong restaurant kung hindi dahil kay Greg. Kaya naman, sinamantala niya na ang pagkakataon. Hindi man akma sa restaurant na yun ang kanyang kasuotan. Ang mahalaga, makatikim siya ng mga mamahaling pagkain na tanging mayayaman lamang ang kumakain. Talagang nagpakasasa si Luna sa mga pagkaing inihain sa kanila ni Greg. Noon lamang niya matitikman ang ganoong mga pagkain. Kaya naman, nilantakan niya na. Tuwang-tuwa naman ang matanda habang tinitignan siya at sinabi pa nitong damihan niya ng kain at baka magutom ito sa kanilang gagawin. Napangiti na lamang si Luna. Tiyak na mayroon talagang iniinom ang matanda para lamang magawa nito ang bagay na iyon. Pero wala na siyang pakialam pa ron. Ang mahalaga ay ang perang kanyang matatanggap at ang ligayang kanyang malalasap. Yun lang ang mahalaga, wala nang iba. Matapos ng ilang minuto, natapos na rin sila sa pagkain. Saglit lamang silang nagpahinga ron bago nagpasyang matandang si Greg na sila'y uuwi na. Ngiti-ngiti si Luna sapagkat talagang nabusog siya sa kanyang kinain. Alam na kaagad niya kung saan sila didiretso ng matanda, kaya naman inihanda niya na ang kanyang sarili. Kung tutuusin ay siya iyong hindi makapaghintay. Nananabik kasi siya sa bagay na yun na hindi niya maintindihan. Sa katunayan, talagang naaatat na siya. Talaga namang naaatat na siya sa kanilang gagawin at kailangan pa niyang pakalmahin ang kanyang sarili. Hindi pwedeng mahalata ng matanda na sobra siyang nagagalak. Dinala nga siya nito sa isang malamig na lugar at katulad ng ipinagawa nito sa kanya, inutusan siya nitong maligo. Sinabi nito na magsabon siyang mabuti. Mabilisan siyang naghugas ng katawan at hindi na binasa pa ang buhok niya. Ang importante lang naman, mawala ang amoy ng katawan niya. Sinabon ng mabuti ni Luna ang kanyang sarili at pagkatapos lamang ng ilang minuto, natapos na siya sa ginagawa niya. Lumabas na siya ng bathroom at nag-aabang na pala sa kanyang paglabas ang matandang si Greg. Kaagad siya nitong sinalubong at pinakatitigan. Hinayaan niya lamang ito sa ginagawa nito.
Hindi niya pinansin ang malaki nitong tiyan, bagkus doon lamang nakatingin ang kanyang pansin sa bagay na iyon dito. Ginawa niya ang bagay na talaga namang maghahatid sa dulo sa matanda. Kaya naman, hindi malaman ng matanda kung anong gagawin niya. Talagang gustong-gusto niyang nakakasama si Luna dahil nagagawa nito ang bagay na gustong-gusto niya. Ilang saglit pa, napagpasyahan nilang gawin na ang bagay na parehas silang makakarating sa dulo. Awang ang mga labi ni Luna nang maramdaman na sila ay magkayakap. Pakiramdam niya, mas lalo pang sumasaya ang ginagawa niya. Halos hindi niya kayang ipaliwanag ang kanyang sayang nararanasan. Walang ibang maririnig sa loob ng hotel na yun, kundi ang mga mararahas na paghinga nila ng matandang si Greg. Pareho silang naglalakbay patungo sa dulo. Iisa lamang ang laman ng kanilang isip. Iyon ay ang kanilang maabot ang dulo. Dahil sa parehas na uhaw, ay hindi na nga nagtagal at narating nila ang kanilang nais marating. Parehas na pawisan at lupaypay ng matapos. Halos hindi pa nakakapagpahinga si Luna nang may tumawag sa cellphone ng matandang si Greg. Sinagot naman iyon ng matanda at kaagad na nag-ayos ng sarili. Nalilito si Luna sa mga nangyayari, ngunit nagbihis na rin siya hanggang sa makita niya ang matandang dumukot ng libo-libo sa wallet nito pagkatapos ay nagbihis. Inabot nito sa kanya ang pera na sa kapal ay alam na ni Luna kung magkano. Nang makapag-ayos, lumabas na sila at kailangan na niyang umuwi. Naghiwalay na sila ng daan ng matandang si Greg, ngunit ganoon na lamang ang tuwa ni Luna. Marami siyang maiipon kapag palaging ganoon gabi-gabi. Kinabukasan, nagpasya si Luna na mamili ng kanyang mga dagdag na damit. Nawili na siya sa pamimili at pakiramdam niya, napakarami niyang pera. Binigyan din naman niya kahit papaano ang kanyang mga magulang nang sa ganun may magamit ang mga ito. Ganun pa man, hindi pa rin naiiwasang mag-agawan sa pagkain ng mga kapatid niya. Buong buhay kasi nila, noon lamang sila naranasan ng ganoong mga bagay. Kahit pa may kapalit ang lahat ng iyon, gusto rin naman ni Luna ang ginagawa nila ng matandang si Greg. Sa katunayan, unti-unti na rin nahuhulog ang kanyang loob dito. Nasundan pa ang mga gabing pinapasaya nila ni Greg ang bawat gabi ng isa't isa. Pakiramdam ni Luna, mas lalo siyang naaadik sa ginagawa nilang yun ng matandang si Greg. Hinahanap-hanap kasi niya ang pakiramdam tuwing kasama niya ito. Lalo na at napakarami niya nang naiipon. Noon ngang gabing yun, hindi na siya nito sa hotel dinala. Bagkus ay sa mismong bahay na nito. Sinabi nito na wala na raw itong asawa, kaya ligtas nilang magagawa ang mga bagay na talaga namang makakapagpasaya sa kanila.
Napakalaking silid ang pinagdalhan sa kanya ni Greg. Kahit saang sulok mong titignan, talagang mamahalin ang mga gamit. Nakakalula ang mga magagandang kagamitan na kanyang nakikita. Silid iyon ni Greg at ng asawa nito. Hindi tuloy mapigilan ni Luna na isipin na paano kaya kung magiging silid niya na yun. Siguradong magbubuhay reyna siya kapag nagkataon. Wala naman siyang mahihiling pa at ibinibigay ni Greg ang lahat ng gusto niya. Kumakailan nga lang, binigyan siya nito ng hindi kalakihang bahay para sa kanilang mag-anak. Kahit papaano, nakakaluwag-luwag na sila sa bahay, hindi katulad noon. Napakarami na rin niyang naipong mga alahas na bigay sa kanya ng matandang si Greg. Siguro kapag ibinenta niya iyong lahat, malaki-laki ang kanyang makikita. Pero tinatago na muna niya iyon hanggang regular ang allowance niya gabi-gabi. Naligo na muna siya sa napakagandang bathtub sa loob ng malawak na bathroom. Hindi niya akalaing balak pala siyang sabayan ng kanyang sugar daddy. Sabik na sabik na naman sila sa isa't isa. At syempre, hindi nila palalampasin ang mga oras na yun. Gagawin nila ang bagay na madalas nilang ginagawa. Ang bagay na nakakapaghatid sa kanila sa dulo. Nang gabing yun, tumagal sila sa loob ng banyo ng kalahating oras. Nakatatlong beses ring narating ni Luna ang dulo, habang si Greg naman ay isa lamang. Wala na talagang mahihiling pa si Luna ng mga oras na yun at binigyan na naman siya ng pera ni Greg. Nakasanayan na nga ni Luna ang ganoon at sanay na sanay na siya kay Greg. Nagkaroon siya ng mga bagay na dati pangarap lamang niya. Nang dahil kay Greg, lahat ng gusto niya nakukuha niya na at wala siyang balak pang tumigil. Hindi niya na ititigil pa at gagawin niyang sugar daddy si Greg habang ito ay nabubuhay at hindi pa nagsasawa sa kanya.